Pare po.
Eh, Pareng Abu.
Oo.
Ang daan ay sa likod. Ano tawag mo dito sa lugar na to?
Tubog.
Ha?
Tubog.
Tubog?
Oo, tubog.
Ah, Tubog sa Barangay Coliat, Ibaan, Batangas. Pupunta kami dun sa Tropa Pips natin. Bibisita ng kaunting barek. Stress eh, di ganaw. Di pag stress na barek.
Oo. Sadya. Araw-araw na straight.
Sadya ba? Marigang trabaho ng trabaho. Pag linggo, babarek. <laughs>
Balik hindi sa kanya.
Dito gandaan.
Oo.
Abe, hindi kita pumunta sa Duhatan. Doon sa ilog makabarek. Para mas malamig.
Wala. Magdadala tayo hindi na dati ang lahat ng ano.
Oo.
Malayo pa lang rin.
Yung nga lang, malayo lakarin.
Oo.
Yeah. Wow!
Welcome, welcome.
Maganda pa pala din ho sa likod. Marami pang puno ng mangga.
Yan.
Nabunga pag ito, mga manggang ito.
Ay, bulaklak na eh. Nakapamuti na nga dito sa parte dito.
O ano, oh. Mukhang nakaputin are. Mga tangkay na lang eh.
Oo.
Ano yan, Indian?
Hindi, sila na ba?
Kinalabaw?
Oo.
Kabababa. Ah. Yeah, nakatain na lang baka. Yan, napapala na lagi nakamotor, hindi naglalakad, pagod na agad. Ah.
Eh, para sa traffic pa ho.
Oo nga eh, lumibala ng karsada eh.
No, ano.
Ah.
Ah, ganda ng puno.
Okay, so napasok na namin yung mga bahayan.
Malapit na. Ito yung ano ba?
Anong lugar na ito? Anong tawag dito?
Ulit pa rin ito.
Hindi kasi di ba yung mga tulad noon, tubog.
Manggahan. Ito yung manggahan.
Manggahan kung tawagin sa looban na ito.
Oo, manggahan.
Di paglabas namin ay doon na sa bahay na ni ano.
Oo.
Manggahan, Coliat, Ibaan Batangas. Ay manggahan nga ang pwedeng tawagin dito ay puro mangga ho eh. Oh, mula doon sa amin dinaanan ay mangga, din sa may mga bahayan ay mangga pa rin.
Yes, pare ba?
Hinog na langka. <laughs> May karaan ho. So meron pa dito nga may klig tulay.
Ah, parang namotor natin ito nang galing tayo ng ano, ilog.
Oo, hindi tayo dumaan.
Oo nga.
Ay, hindi natin pwedeng dalhin yung
Ay, hindi pwede dito ang malaki. Ang motor.
Kailan mo na iba, yung daon.
Ay, hindi maiikot yan dyan. Nang gilid na.
Manok ang pare ko.
Ah, yan ang manukan ni Boss Abo. <laughs> Haba. May manok nga din eh, nakatali. Ay, tinan nyo, doon sa labas eh, pagkakainit sa may karsada, tapos may mga lubang pa rin palang garne, eh, buhay na buhay pa. Kuya, magandang hapon. Areho, isang ahon na lang aray at aray bahay na ni Paring Abaw. Yan na.
Hello! Tawag ako eh.
Paring Abaw!
Ay, kasama ko. Aliado.
Hanggang atin. Saan ka galing?
Wala eh.
<laughs> Yan ho, si Paring Abaw.
May pare mo.
Ang barako ng looban din eh.
Ikaw na naman, ibablog mo na naman ako niya.
<laughs>
Hanggang atin.